Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon akong i-share na kaalaman tungkol sa amplifier. Yan ang my, my own computation about amplifier power watts. Oh. Tweeter and speaker or speaker and tweeter. Examples, mayroon tayong one thousand watts per channel, kagaya lamang ng, ng ating uh, five oh two H concert, mayroong one thousand per channel. Sa ating amplifier ay mayroon two channel, mayroon din, din namang four channel, pero yung ating example ay two channel lamang, mga kasound sa mga ano, mga baguhan, mga or beginner na gusto pang matuto kung paano mag-set up na o paano mag-match, ano ba ang ano ba ang kailangan isalang-alang. Ang ating amplifier ay merong eight ohms or four ohms ang mga speaker, o depende na lang kung mas mataas o mas mababa ang gusto natin gamitin sa ating setup. Itong ating ano mga bilog, ating ihambing sa sa binding post o terminal speaker. Lahat pong nasa ibabaw ay pula. Depende po sa amplifier natin kung ano po yung mayroon tayo. Uh, lahat po nasa baba. Sa aking example ay puro negative, sa taas ay puro positive. Sa ating amplifier, lalo't itong two channel, ang atin pong atin po makikita yung R, L, R, L. Ito po ay left and right, right and left. Uh, ibig sabihin, itong dalawang R ay magkakarugtong lang po ito. Yan. Yan po ay isang channel lamang. At itong ating left ay isang channel lang din. One channel, two channel, one channel, Yan. So, ano ba ang channel? Uh, iisa lang po yung output na kagaya nito. Nandito tayo sa ano, nandito tayo. Ito, ito na, na ito ay magkarugtong lamang, uh, nakaparallel kung tawagin. Itong ating ating L, yan, example, R, L, R, L. Ayan po ay iisang channel. Yan. At kaya natatawag siya ng dalawang channel ay itong R, one channel, two channel, yung L. Yan. Nandito na tayo sa aking example. Kaya may nakalagay na red, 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 black, black, black. Ihahambing natin yung one thousand, one thousand watts per channel. So, ang bawat itong R natin, itong R natin ay katumbas ng bawat box, box, speaker. Yan. Box, speaker, box, speaker. Kaya po madalas na-overload ang ating mga amplifier dahil hindi natin ano, hindi natin na-match yung ating mga speaker. So, dahil one thousand ang ating ang ating amplifier per channel, so mayroon lamang tayong ang bawat box ay huwag natin sagarin ang pinaka ano niya, pinaka maximum bawat channel. So dito ma tayo maglalagay sa sa R muna tayo. So i-ano lang natin uh, na bawat box, yung maximum natin sa bawat box four hundred. four hundred. So ngayon mataas yung anong wattage na ng ating dahil one thousand. Ngayon kailangan mas mataas yung watts ng ating amplifier kaysa speaker kasi doon na tayo mag-a-adjust. So a total of Mayroon na tayong eight hundred watts. Ngayon, hindi na siya ano, amplifier ang mag-a-adjust na ano, yung ating speaker. Hindi na ma-overload ang ating amplifier. Ngayon, dahil maririnig naman natin na ang ating speaker hirap, pwede mo hinaan ang ating amplifier. Ngayon, kaya sa, nang sa gayon, nang sa ganon, hindi mabibigatan ng ating amplifier sa speaker. Kaya hindi siya magiging ma-overload. Hindi siya, hindi siya mag-iinit ng ganon kainit. Dahil mayroong advantage yung amplifier. At saka kung hindi na niya kaya, ang ating amplifier ay mayroong relay. Yun. At saka kung may problema sa sa ibang pisa ay magano yung ano, yung may puputok o depende na lang kung anong ano niya. Depende na lang. Oh. Ituloy sa dito muna tayo sa ano, sa computation. So times two times two. So mayroon tayong one advantage na ano, one thousand one thousand six hundred watts na ano, dahil two thousand. Ano lang po yan, yung uh, a total of two thousand watts. Ano lang po yan, uh, kumbaga maximum yun, maximum. Yan na po yung ano niya, peak. Yun, kung tawagin sa ano, sa P M P O. Dahil ang amplifier natin ay wala po to sa ano, sa ang R M S niya ay wala dito, umabot ng two hundred R M S ang ganitong mga amplifier. Hindi ako nagkakamali. Ilang R M S lang to or two fifty, mga ganun. Kung i paghambing natin siya sa ano, sa power amp, yun. Dahil ang power supply nito ay nasa fifty. Ang Konzert five oh two H ay may fifty zero fifty. Yung toroidal niya, transformer. Yung pinaka ano, uh, output power, yun na toroidal transformer. Yan yung pinaka ano, main amp niya, main amplifier ng output. Kaya mayroon siyang two thousand watts of total sa maximum. Dahil hindi natin sasagarin sa wattage ng ating speaker dahil aapat na po ito. one, one, two, three, four. Yung ano po yan, boxes sa ano, apat na yan. Yan na po yung ano niya, pinaka speaker box. Kaya mas mainam kung ang iyong amplifier ang mas advanced, mas mataas kaysa speaker. Dahil kung mas mataas ang iyong speaker ay pwedeng ma-overload siya. Yun. Yun, ma-overload ang, at, ang ating mga amplifier. Yun. Dahil na maririnig naman natin kung distorted na ang ating speaker, ibig sabihin hindi na kaya ng ating speaker. Yun. Yun ang advantage ng ano, mas mataas ang amplifier kaysa speaker. Yun. Kaya yung iba, uh, akala pagkaunawa nila, ang bawat box ay inihambing nila na ang halimbawa, ganito. Ang baka ibig sabihin nila na ang apat na yan ay bawat isa, ang bawat hilira ay baka akala nila bawat bawat positive, negative, positive, negative, positive, negative ay one thousand kada isa. Hindi po. Hindi po ganun. Kaya dahil nakaparallel lang po ito, yung L, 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 R, R ay magkaisa lang po yan. Nakaparallel, nakaparallel lang po yan. Ang ating binding post o speak, speaker terminal. Sana po maunawaan ng ano, ng mga baguhan. Uh, ito ay para lang lamang sa mga baguhan at saka sa mga mga master na or uh, may alam na sa ano, may karanasan o may experience sa pag set up, kagaya ng mga idolo ko na lagi kong napapanood sila ni ano, shout out kay Carlito Diaz, lalo na kay sa Team O X, yan lahat.
Ang wattage po ng ating mga amplifier ay yung sagaran po na wattage ay ano lang po yan, uh, marketing strategy. Yon. Para po sa kaalaman ng lahat. Hanggang dito na lang guys, ito lang po ang aking mababahagi na kaunting kaalaman para sa pagbuo ng ano, setup computation, my own computation about amplifier power watts maximum. Thank you for watching guys. Have a nice day.